Magandang araw! Ang topic ko ngayon ay about sa papaya na tumubo sa aming bakuran na napakarami na hindi naman namin itinanim. Siyempre, blessings too. Magandang araw sa lahat. So nakikita nyo yung sa likod ko. Alam ko na alam nyo yan. <laughs> Kasi iyan ay papaya. Siyempre alam nyo yan. So ayan, papakita ko sa inyo ang napakaraming tumubo sa bakuran namin na papaya na hindi naman namin itinanim. Of course, kung ikaw ay nagdadasal sa ating Panginoong Hesukristo, yan, ikaw ay bibigyan ng blessing. So, na bonggang-bonggang blessing yan kasi napakaraming papaya sa paligid namin from our Lord Jesus Christ. So, ayan yung mga papaya. Tingnan nyo guys. Ayan oh. Mga tumubong papaya dyan oh. Ayan, maliliit pa sila. So, ayan ang mga papaya. So, ayan, may lalaking papaya. Ayan ang lalaking papaya. Yung ganyan yung bulaklak niya. So, wag niyong patayin. Putulin niyo lang sa gitna at mag-change yan. So, ayan pa yung isang lalaking papaya. Hindi ko pinapatayan, pinuputol ko at mag-change yan. Andun sa likod, ipapakita ko sa inyo na mayroong pinutol ako doon na lalaking papaya na nag-change sa babae at nagbunga ng marami. Ayan ang taas ng papaya, oh. Hirap sungkitin yan, oh. Napakataas. Pero ang daming bunga. Nahayaan na lang namin malalaglag yan. Sayang nga eh. So, dyan banda, ayan, pasok tayo dyan sa kusina namin. Yan ang dirty kitchen namin. So, dyan, merong papaya na pinutol ako dyan na lalaki na nagbunga siya. O, ayan, tingnan nyo, daming bunga, oh. Yan. So, tingnan nyo, dalawa yung sanga. Kasi pinutol yan. So, yan yung gagawin nyo sa mga lalaking papaya. Putulin sa gitna para magbunga. Mag-change siya sa babae. So, ayun doon sa kabila, marami pa dong papaya.
So, ayan na guys, yung mga papaya o iba't ibang hugis. So, ayan, hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. Sa hindi pa nakapag-subscribe, pa-subscribe na lang po at paki-hit na rin po ng notification para laging updated sa aking video. Bye-bye! Thanks for watching. Jesus Christ bless us all.